Mga katinig ng bayan, grabe raw talaga ang bagong ulat mula sa Office of the Vice President. Ayon mismo sa kanilang official disclosure, umabot na sa mahigit 2 bilyon at 3 milyon ang nagastos para sa Medical at Burial Assistance Program hanggang Hulyo 31, 2025. Kung iisipin natin, hindi lang basta numero ito, mga katinig ko. May kabuuang 327,836 na individual ang natulungan ng OVP sa ilalim ng programang ito. Sa bilang na yan, mahigit 265,000 ang nabigyan ng medical aid, habang mahigit 22,000 naman ang nakatanggap ng tulong para sa libing. Isipin niyo po, bawat benepisyaryo ay nakatanggap ng average na 6,128 piso. Para sa isang pamilyang biglang na ospital ang mahal sa buhay o di kaya'y namatayan, malaking ginhawa na yan. Hindi man ito tuluyang matakpan ang lahat ng gastusin. Pero ang ganitong klase ng tulong ay tunay na nakakapagpagaan ng pasanin sa oras ng matinding pangangailangan. Kung babalikan natin, maraming nagsasabing baka hindi na raw maipagpatuloy ang mga programang ito ngayong 2025 dahil sa issue ng budget cuts. Pero heto, malinaw ang datos, tuloy ang assistance at malinaw na may epekto ito sa buhay ng libo-libong Pilipino. Kaya na nga dapat din nating kilalanin, mga katinig ko, na mahalaga ang ganitong uri ng serbisyo mula sa OVP. Kasi sa panahon na parang ang bigat ng lahat, mahal ang bilihin, mahal ang gamot, mahal ang serbisyo medikal. Kahit paano, may nararamdaman ang mga ordinaryong tao na hindi sila pinapabayaan. Pero ang tanong na ngayon, sapat na ba ang 6,000 piso average grant? Marami ang magsasabi kulang pa rin ito, lalo na kung naospital ka sa pribadong ospital o kung ang libing ay nangangailangan ng mas malaking pondo. Totoo yan. Ngunit kung ikukumpara natin sa wala, malaking bagay na ito. At higit pa riyan, dapat din nating bantayan kung tuloy-tuloy ba ang pondong ito hanggang sa katapusan ng taon. Kasi kung Hulyo pa lang ay mahigit 2 bilyon na ang nagastos, ibig sabihin, napakalaki ng demand at dami ng lumalapit para humingi ng tulong. Ipinapakita rin nito kung gaano kalaki ang kakulangan sa ating healthcare system at social safety nets.
Mga katinig ko, ito ang mga numerong dapat nating bantayan at hindi lang basta daanin sa intriga o politika. Dahil sa likod ng bawat bilang ay may totoong pamilyang nakahinga kahit kaunti, may batang naipagamot, may pumanaw na nailibing ng maayos, at may pamilyang nakaramdam na hindi sila nag-iisa. Kung ako ang tatanungin, malaking bagay ito at dapat lamang ipagpatuloy. Pero syempre, dapat din nating hingin ang transparency at accountability para masiguro na bawat piso ay napupunta talaga sa mga nangangailangan. Sa huli, mga katinig ko, ang tanong, kung kayo po ang makakatanggap ng 6,128 piso sa oras ng pangangailangan, gaano kalaking ginhawa ang maibibigay niyan sa inyong pamilya?
Ano po, Mr. Chair, mga bago existing programs ng OVP na popondohan po ng OVP this year? Kasi I noticed from 744.1 million po na budget ng 2025, you're asking for 902. Pero nabanggit nga po ni VP kanina na mostly ay sa MOOE, mapupunta po 100 plus million po yata. Now, kaya ang tanong ko po ngayon, ano-ano po mga programs, existing programs, sa mga bago na popondohan po ng OVP?
Yes, Mr. Chair. Basically, it would be the same programs that we are implementing this year in 2025. So we will just include additional provision for Magnegosyo Taday because in 2025, we are only using the continuing appropriations from 2024. So part of the increase will also go to the procurement for disaster relief operations, Mr. Chair.
All right, Mr. Chair, I notice also, ongoing po ba ito, Mr. Chair, itong OVP program and activities, ito pong Al Janaza Kit Assistance, tsaka Sympathy Flower Program, is this ongoing or is this new program of the OVP?
It's part of our ongoing programs, Mr. Chair. It used to be part of our medical and burial assistance program, but we are running it as a separate program now because instead of giving money, monetary grants, we provide a kit, Al-Janasa kit, Mr. Chair.
Mr. Chair, I just noticed kasi po, like I have an office at Zambasulta, Zamboanga City. Yung mga kababayan po nating Muslim, pag may burial po, hindi naman po sila gumagamit na ataol, kundi naghihiram na lang po ng sasakyan, which I provided my office there in Zambasulta, Zamboanga City. Halos every day po, hinihiram po ng mga kapatid nating Muslim para maisakay po yung bangkay para mailibing. Pero maganda pong programa itong Al Janaza Kit Assistance and Sympathy Flower Program. My last question, Mr. Chair, kung meron pong dapat i-prioritize ng komite na ito, ano po ang mga dapat dagdagan na pondo? Saan, Mr. Chair?
Ms. Sanchez, before you respond, let me recognize the presence of our Majority Leader, Senator Zubiri.
Yes, Mr. Chair, that would be the disaster relief operations, since that is the second highest requested but assistance from the Office of the Vice President after the medical and burial assistance.
That's all from me, Mr. Chair. Thank you po.
Thank you, Senator Tulfo. Next will be Senator Go.
Mr. Chairman, before we recognize the other members of the Senate, and I know many of you just want to make manifestations.
Yes.
We have parliamentary courtesy here. When usually in my how many budgets that I've handled, I've been to almost 23 budgets already. Pag bisita po ng Office of the Vice President and President, we give them parliamentary courtesy. And usually their budgets, and in this case, the budget of the Vice President is already a lean and mean budget. Hindi, wala na pong dagdag, kawawa nga, di ba po, Mr. President? So maybe we can afford them the courtesy that we can approve the budget, of course, after the manifestations on the part of the leadership of the Senate. We'd like to extend that courtesy to the Office of the Vice President.
Yes, Mr. Chair, also on the part of the minority, we also
Mr. Chair?
Senator Marcos.
would like to be associated with the motion of the majority leader.
Yeah. Senator Marcos.
That was my question, Mr. Chair. Is that a motion that we therefore endorse the budget of the Vice President from the subcommittee to the Mother Committee of Finance?
Well, let's give the members an opportunity to give their manifestations, no?
That's fine, but may I make that motion and hold it in abeyance until everyone has manifested?
All right. Yes. You can do it at the end after the
Thank you.
Mr.
manifestations.
Chair, before I have to attend to a caucus upstairs, I would just like to manifest that I support po the budget of the OVP. As a matter of fact, kung po pwede po sana pag-aralan natin, review, yung binawas po na 39 million, baka pwede pong ibalik ulit because maganda naman po yung mga programa na ilatag po ng OVP. Thank you, Mr. Chair.
Thank you, Senator Tulfo. Next is Senator Go.
Salamat, Mr. Chair. I also hope we could accord the parliamentary courtesy to the Vice President and approve her office budget swiftly. Mr. Chair, distinguished colleagues, and to Vice President Sara Duterte, good day. Mr. Chair, I just want to express my strong support for the proposed budget of the Office of the Vice President for 2026.
As a proud Dabawenyo, I have witnessed firsthand the remarkable work of the Vice President when she was still the mayor of Davao City and when she became Vice President, and I sincerely believe Vice President Duterte's initiatives have been instrumental in helping this government uplift lives and promote the welfare of all Filipinos.
Of course, with the amendment that yung budget daw ni Senator Bong Go, idagdag natin sa OVP. Kasi siya na mismo nag-offer, Mr. President. So, you can make that amendment in the budget para madagdagan sila. I so move, Mr. Chairman.
Second the motion, Mr. Chairman.
Senator Padilla, do you have any manifestation? Before I act on that, I know that you have my manifestation in
Maraming salamat po. Sinusundan ko na po ang sinambit ni Senator Marcos at si Senator Zubiri.
How about Senate? Yeah, thank you. Senator Estrada, any, before I act on the motion, any
Well, first of all, I fully support the budget of the Office of the Vice President.
second?
And then I would like to associate myself again with the statement of Senator Bong Go. Total naman, meron nagsabi ni isang senador na malaki insertion natin. Ibigay na natin sa Office of the Vice President para maging working Vice President siya.
Thank you for that manifestation. There's a motion made by our Majority Leader and Senator Marcos, duly seconded by Senator Bato, Senator Padilla, Senator Estrada. Is there any objection? Hearing none, the budget of the Office of the Vice President is now deemed submitted for plenary's consideration. So, congratulations. Thank you very much, Madam Vice President.
Thank you, Mr. Chair, and thank you, members of the Senate.
Maraming salamat. Thank you. This budget briefing is hereby suspended.
Salamat.
Bong, nadagdagan budget nila dahil sa iyo.
Resignation of Mayor Magalong from ICI.
Ayaw mag-comment. Wag na lang, sir. No comment.
Ma'am, sorry, balik ko lang. Matagal, matagal niyo na pong alam yung modus sa di umano'y pangingikbak sa flood control?
Hindi lang sa flood control, ma'am, pati sa ano, sa illegal gambling. Tumatanggap sila.
Sino po sila?
So, si Martin Romualdez. So, hindi lang siya sa flood control. Baka kasi yung tao na nagtrabaho ng basura, flood control yung pera na tinatransport nila. Pero marami pang iba pang mga sources ng corruption na dinideliver.
Ma'am, may follow up Source
Ma'am, may we know po yung source po ng information na ito that they are receiving money?
Yung mga, ayoko sabihin kasi tatanggalin nila, pag sinabi ko, tatanggalin nila yung tao, wala na tayong,
From his office?
Pero hindi po ba
Oh yes.
From his office?
dapat lumabas nga yun para makasuhan sila?
Eh, ayaw lumabas ng mga tao eh. Dati pa naman kami nagsasabi na ano, na magsalita kayo. Takot lahat kasi magsalita ngayon dahil syempre aabot yun until the office of the president. Diba? So, walang nagsasalita.
Do you think the go
Pero pag sinabi ko kasi kung sino at anong klaseng personnel, maano nila kung sino yung nagsasabi doon sa loob.
But from the office of Congressman Romualdez po yan.
Oh yes. Ito din yung mga tao na nagsasabi sa akin na tigil, na aatake sila sa confidential funds. Ito din yung reason kung bakit hindi na namin ginamit yung confidential funds on the third and fourth quarter. O fourth, third, no? Third and fourth quarter noong 2023 kasi sinabihan na kami na pinagmimitingan sa loob.
But do you think the government is still stable given the hate?
No, ma'am. No.
Bakit po?
Our institutions are clearly abused. They are used for personal gain. They are used for personal gain, and we have already seen the testimony of witnesses about corruption. And there is practically nothing happening in our country. Ilang ulit ko na yan sinasabi noon na tigilan yung politika, tigilan yung pansariling, pag-una ng pansariling interes kasi walang nangyayari sa ating bansa. Meron ba kayong nakikita at all na project na nakatulong sa ating bayan? Wala. In fact, we ran on the platform of unity and continuity. Ang expectation noon is that there will be continuity on the projects like the Build, Build, Build project, Build, Build, Build projects of the former administration at yung mga iba pa na nasimulan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, pero wala naman tayong nakita.
Ma'am, sa hanay
Ha?
Last question.
ng mga
Last question.
Ma'am, do you think nagsiserve?
Ma'am, sa hanay ng mga
Ma'am, do you think nagsiserve as an instrument lang sina Congressman Romualdez and may kumpasito ng Pangulo?
Okay. Hanggang ano pa ako dito? Hanggang alauna pa ako dito, JC. Ay, sir.
Ma'am, do you think nagsiserve as an instrument sina Congressman Romualdez at may kumpasito ni President Bongbong Marcos, ma'am?
Example na lang, noong budget, Example na lang ng budget natin. Yung budget natin, ang huling pumipirma dyan, ang Pangulo. Para siya maging batas, para yan ma-operationalize, para natin ma-implement yung batas na yan, kailangan yan ng pirma ng Pangulo. The fact na nagpirmahan sila ng budget na may mga blanco, ibig sabihin, hindi nila binasa or pinabayaan nila na merong mga ganun na blanco.
Ma'am, you mentioned na hindi stable ang gobyerno. Sa tingin nyo, kumusta ang moral ng mga sundalo? Na may mga nagkukwento na ba sa inyo na mababa ang moral nila or ano?
Hindi ko alam. Hindi ako makapagsalita sa moral ng mga sundalo. Siguro pinaka mabuti ba ang word na magsalita patungkol sa moral is sila na mismo ang magsabi.
Ma'am, may info kayo na si former Senator Trillanes, isa daw doon sa allegedly na pumasok sa ICC to check on PRRD?
Merong mga sinabi na ganon, pero hindi ko siya ma-confirm kasi hindi kami nakakakuha ng information sa loob ng detention unit. Nalaman ko na lang yung welfare check kasi dahil sa report na binigay sa Office of the President. So, bago nun, hindi namin alam yon na information mula sa detention unit. Nakukuha namin tulad nung dinala siya sa hospital <clears throat> dahil nakita siya na walang malay sa sahig ng kanyang kwarto, nakuha namin yon sa hospital personnel. Hindi sa detention unit, hindi sa ICC.
You were not informed by ICC, ma'am?
No, oh, hindi kami <clears throat> sinabihan kami na family members, hindi kami sinabihan na may insidente na ganun. Nakuha lang namin yon sa hospital personnel. Madami kasing Pilipino kahit saan ka pumunta, 'di ba, sa buong mundo. Kaya nga hindi makapagtago si Zaldy Co eh, kasi kahit saan ka pumunta, ang daming Pinoy. So yung hospital personnel nagsabi.
Sorry, ma'am, kailan daw po nangyari yun?
When was this? When was the info?
Kailan daw po nangyari kung nakita siyang unconscious?
Hindi ko na maalala. Pero hindi ngayon yon. Hindi the moment na lumabas yung statement. Hindi lang ako nagsalita noon. Kasi parang ang sabi ko sa lawyer na pag may mangyari naman na Ganyan, kung pwede, magbigay naman sila ng information sa inyo. Kahit hindi na sa pamilya, kasi sa tingin nila, hindi dapat siguro bigyan ng, hindi ko alam kung anong rason nila. Sabi ko kahit sa inyo man lang. And then, sinabi ng lawyer that we will work on this and make sure that this will not happen again. So, hindi na ako nagsalita. Nagsalita na lang ako nung nakita ko yung report sa welfare check. Kasi, para bang hindi kaya ng ICC, hindi kaya ng ICC na i-secure ang dating Pangulong Duterte. Tulad nito, merong pagbisita sa isang agent ng government na ito din yung gobyerno na nagdala sa kanya, nagkidnap sa kanya dito sa Pilipinas, tapos dinala siya sa Hague.
May we know yung particular reason bakit po siya nawala ng malay? Any particular illness that led to that, VP?
Hindi ko alam, ma'am. Hindi ko kasi nakuha talaga yung report, ma'am. Nakuha lang namin siya sa hospital personnel at yung tests na ginawa sa kanya.
But was it confirmed po, for example, by the former president na nangyari nga yung incident na yun as reported by the hospital personnel?
Tinanong ko siya. Alam ko tinanong din siya ng lawyer. Hindi ko lang alam kung anong mga incidents. But tinanong ko siya kung totoo ba. And then sabi niya, hindi naman yan yung una. Madaming beses na ako na
Yeah?
oh, may ganyan. Natumba was his term.
And isn't it alarming or
Oh.
At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!